Dito naman sa sunod na video ay pag-uusapan natin ang tinatawag nating economic systems or mga sistemang pang-ekonomiya na mayroon tayo or na mayroon ang iba't ibang mga bansa. Pag sinabi nating economic systems or sistemang pang-ekonomiya, ito ay tumutukoy sa mga una, sa mga structures, struktura, institutions or institusyon, at mga mekanismo or mechanisms na siyang batayan sa pagsasagawa ng mga gawaing pamproduksyon upang sagutin, okay, for production, upang sagutin ang primary economic problem, which is, again, scarcity or kakapusan. Okay, bigyan natin ng pansin itong tatlong terms na ito, structures, institutions, and mechanisms. Although hindi na siya bahagi talaga ng ating curriculum, but uh, parang maganda o appropriate na mabigyan natin ng pansin kung ano ba ang mga ito. Ano ba yung structure, ano yung institution, at ano yung mechanisms. So simulan natin sa struktura. Kapag sinabi nating structure, okay, pag sinabi nating structure, ito yung uh, framework, okay, or organization ng economy. Framework or organisasyon ng isang ekonomiya. So bahagi dito ang mga sumusunod, yung market structure. One, market structure. Market. So meron ba tayong uh, perfect competition? Or meron ba tayong monopoly? Monopoly. Or meron tayong uh, oligopolyo? Oligopolyo. Okay. Pwede rin dito ang uh, iba't ibang sektor ng ekonomiya. Halimbawa ay ang agriculture, agriculture, agriculture ba tayo? Or uh, paggawa, or service. Yan. Okay? So, paano nahahati-hati ang iba't ibang sektor, ang merkado, et cetera. Uh, halimbawa pa rin ito ay yung tinatawag nating ownership ng <clears throat> ownership ng mga uh, businesses. Ito ba ay for public and private? Nasaan dyan? Okay? So, itong mga estruktura na ito ay kung papaano nakaayos ang iba't ibang sektor ng ekonomiya ng isang bansa. Ikalawa naman ay yung mga uh, tinatawag nating mga uh, institutions. Institutions. Okay, so ito'y tumutukoy sa mga patakaran at organisasyon. Yung isa kanina, yung mga structures ay framework or structure. So ito naman mga institutions ay itong mga patakaran at mga organisasyon na namamahala. Namamahala saan? Sa mga aktibidad na pang-ekonomiya, so sa production. So ano ang mga kahalimbawa ng mga kasama nito? So pwede dito ang mga uh, government agencies. So kasama din dito ang mga institution, financial institutions. Tulad halimbawa ng ating mga bangko, yung mga government banks. Okay? So pwede nating sabihin dito na uh, kasama rin yung stock exchange, mga pondo na pamumuhunan na nangangasiwa ng mga yaman at kapital ng bansa. Okay? So, yan yung mga institutions. Ito ay yung mga formal at informal na patakaran at organisasyon na siyang namamahala sa mga gawaing pang-ekonomiya ng bansa. Okay? So, yan yung ating uh, institutions. Kasama rin nga pala dito yung ating mga uh, legal na institution, legal institutions, kung saan narito yung mga pinag-uusapan ang mga kontrata, ang mga uh, karapatan, mga ari-arian, at, at iba't ibang mga uh, regulations pagdating sa ekonomiya ng isang bansa.
Ang panghuli ay ang mga tinatawag nating mekanismo o mechanisms. So ito naman ay tumutukoy sa mga proseso, processes, at again, sistema kung saan ginagawa ang mga desisyon related sa economy, economy, desisyon na related sa econom-, economy. So halimbawa ay ang uh, mga presyo. Sino nagtatakda ng mga presyo? Sino ang magkano ang itataas? Magkano ang ibababa? Yan. Kasama din dito ang sa tax or sa buwis. Okay, meron ding pwede ding subsidy. Okay? Kapakanan ng pagbabahagi, patakaran sa salapi, kalakalan, and competitions. So, meron dito competitions, meron ditong tungkol sa mismong kalakalan, or let's say trade. Okay. So, uh, itong tatlong uh, bahagi na ito ng economic system, the structures, institutions, and mechanisms, ito ay may interplay. Okay? Meron silang interplay. Meron silang tinatawag na interaction. Hindi pa pwedeng structure lang. Dapat kasama yung institution, kasama din dapat yung mechanism.